Noong panahon bago pa dumating ang mga dayuhan sa Kapuluan, sa kabundukan ng Cebu ay nakatira ang isang diwatang kilala bilang Maryang Cacao. Siya ang bantay ng mga punong kakao, nagbibigay ng masaganang ani sa mga taong mapagkumbaba at nagpaparusa sa mga mapagsamantala. Sinasabing si Maria ay hindi lamang diwata, kundi reyna ng isang lumubog na kaharian. Ang kanyang mga tauhan ay mga engkanto at anito na naglilingkod sa kalikasan. Upang mapangalagaan ang kanyang yaman, ipinatayo niya ang isang barkong ginto, na yari sa kahoy ng kakaibang puno na hindi nasusunog at hindi nilulubog ng alon. Barko ng kayamanan at katarungan. Ang barkong ito ay hindi kailanman nakita sa liwanag ng araw. Lumilitaw lamang ito tuwing ang kabundukan ay nababalot ng ulap at ang ilog ay umaapaw. Sinasabing ang layunin ng barko ay hindi para sa digmaan, kundi para maghatid ng kakao, ginto, at gamot na mula sa mga halamang sagrado sa iba't ibang bahagi ng kapuluan. Ito ang unang ruta ng kalakalan bago pa nagkaroon ng ruta ang mga banyaga. Ang barko ni Maria ay sinasabing nakarating sa mga pulo ng Bohol, Leyte, Samar, at maging sa Hilagang Mindanao upang ipagpalit ang kakao sa perlas, jade, at panapanahong butil. Ito ang itinuturing ng matatanda na unang anyo ng kalakalan ng mga katutubo, isang sistemang nakabatay sa tiwala at pagkakaisa, hindi sa pananakop. Ngunit hindi lahat ay humanga. May mga dato na nagnanais maagaw ang barko upang ariin ang kayamanan. Nang subukan itong sakupin, ang dagat ay kumulo, ang langit ay kumidlat, at ang mga bundok ay umalingawngaw sa tinig ni Maria. Mas mahigit, ang yaman ng kalikasan ay hindi pag-aari ng iilan. Ang lupa at tubig ay pag-aari ng lahat ng nananalig sa balanse. Ang mga naghangad ng kasakiman ay nalunod sa sariling pagnanasa, at mula noon, ang barko ay hindi na nakita ng mga mata ng taong may masamang hangarin. Sa tuwing may matinding ulan o baha sa Cebu, sinasabing may maririnig na tunog ng kampana mula sa ilog, hudyat na ang barko ni Maryang Cacao ay muling naglalayag upang alamin kung ang mga tao ay marunong pang magpasalamat sa biyaya ng kalikasan. At sa mga gabing tahimik, kapag ang hangin ay may halimuyak ng bagong posbong na kakao, mararamdaman mo ang presensya ng diwatang hindi kailanman nawala, bantay ng kagubatan, reyna ng barkong hindi lumulubog, at tagapangalaga ng puso ng ating kasaysayan.